So, andito na sila, guys. <laughs> Hi! Kumusta? Kumusta kayo? Masakit sa paa? Ay. So, ari kita, guys, kay Sir Rubio, no? Si Sir Rubio ay isang principal dito sa Barangay Canalon Elementary School. So, sir, magbibigay sana ako ng mga tsinelas sa mga estudyante mo na walang mga tsinelas, na nakapaa lang.
Oo.
Pwede?
Pwedeng pwede.
Okay. So, payag si sir, guys.
Mga kailan yan? Ngayon?
So, ngayon, sir, ngayon, sir.
Ah, sige.
Okay. So, andito na sila, guys. <laughs> Hi! Kumusta? Kumusta kayo? Masakit sa paa? Ay, so, andito na sila, guys. Yung mga bata, walang mga tsinelas, oh. Yung iba ay pudpod na, no? So, pamimigay na natin to sa kanila. So, sana kasya sa inyo to, ang mga tsinelas, no? Yan ay na, isa-isa lang. Oo, tsinelas.
Be, sukata.
Wala na, oh, pudpod na yung tsinelas. Oh.
Ano yun?
Oo. Ikaw, girl.
Ano man ba yun? Ah, thank you.